Dito sinot yung uh, Mission Impossible ni Tom Cruise. Dito sa area na to guys. Ayan, sa tulay na yan, dyan sa nagpatakbo ng motor, tapos hanggang dun sa pinakaitaas. So pasyalan pa natin hanggang baba. G S X, lakas ng pipe niya. Good morning guys, welcome back to my channel. So ngayon pupunta ako ng Sydney dahil uh, may kukunin ako. Yung in-order ko nung November pa to. Ngayon ko lang kukunin. Anong petsa na? December twenty-six na. Pagas muna tayo. Pagas natin ay Shell Unleaded. Kasi putang ina, natapon. Okay. Okay na yan. eighteen dollars thirty cents. May laman pa kasi to, two bars, kaya eighteen dollars lang. Pero usually yung kinakarga ko nasa twenty dollars ni. Susiyan ko basa. Ngayon ko lang ulit nabuksan to. Tagal din bago nakapagpagas ako. Dahil umuulan kaya nagkakaganito. Bayad muna tayo sa cashier. So yan, nakabayad na tayo. Rekta na tayo papuntang city. Travel time twenty-one minutes, eleven kilometers. Uy, putay na. Uy, putay na, may lubak. Manhole, lalim din. Kaldag ako eh. Nandito na tayo sa Anzac Bridge. Oh, kita nyo yan. Nandito na tayo sa city guys. Ayan. Ano, daming yate dyan oh. Yun oh, kagi may ano, warship. King Street, City North, Sussex, Sussex, City South. <laughs> Let's go. Uy, may lubak din. May mga manhole din na malalim. Diretso lang tayo. Ito na yung truck na malaki oh. Uh, ito yun na. Ang lapit ng tunog. Ano yung sign? Oh yes. Tabihan natin tong Vespa.
Many hours later.
So yun guys, paalis na ako dito sa Sydney. Yung sadya natin na camera charger ay hindi natin nakuha ngayon dahil wala pa rin uh, available na stocks. Ang sabi sa akin ay i-email na lang daw nila ako kung uh, dumating na yung in-order ko. So ngayon, samahan nyo ako pumunta sa sikat na tourist attraction dito sa malapit lang din sa Sydney. Ta-travel tayo ng twenty-five minutes, fourteen kilometers simula dito sa Sydney. Sana hindi umulan kasi ah, makulimlim eh yung panahon para hindi tayo mabasa. Meron naman akong kapote kaso half body lang, walang pangilalim. So <laughs> mababasa pa rin talaga. Oh, ang ganda dito. Park.
Marami pa talagang pwedeng i-explore dito sa Sydney. Kaya lang wala tayong oras. May bihira lang tayo magkaroon ng time na gumala. Anzac Parade, wow. Expressway ba to? Patay tayo dyan. So yung uh, Google Map ko guys, merong uh, sign kung merong camera sa kalsada. Kaya kailangan talaga natin mag-minor. Tesla na sa harapan ko. Ganito, wala masyadong traffic oh. Oy, biglang dumilaw. May tatawid. Yay! Oh shit. Nakikita ko na yung patak ng ulan. Tama pa ba itong ginagawa ko? <laughs> Buhos na yung ulan. Pero sa banda ron maliwanag. Yung dito talaga yung maitim yung ulap oh. Kaya doon tayo papunta. Sige, tuloy tayo. Tuloy natin. Bahala na. Mabasa ako mabasa. Ayun oh, kapal. Dito na eh. Malapit na ako eh. Saka naman nagparamdam yung ulan. Ah, rekta natin. Riders tayo eh. seven minutes na lang guys. Mararating na natin. Ito muna ako magpapalipas ng uh, ulan. Alanganin talaga. Naku, wala pang tambayan.
A few moments later.
At sakto nga pagpasok ko sa seven eleven, biglang bumuhos ang malakas na ulan kaya ako bumili muna ng Monster Juice para naman magising tong katawang lupa ko. Ang problema lang dito sa seven eleven guys, walang tambayan kaya ako nakatayo habang inaantay na tumila yung ulan.
Many hours later.
So yun guys, medyo napatagal yung tambay natin sa seven eleven dahil nga sa ulan. So ngayon wala nang ulan, tuloy na tayo sa ating destinasyon. Buti naman na tumigil na. Malapit na ako eh. six minutes na lang travel time oh. Wow. Ang ganda naman dito. Skateboard park. Uy, cemetery. Andito na tayo. Wow. Ito pala yun. Oh, ang ganda. Ako. Diyan lang ako nagpark. For ilang buwan na plano, narating din natin tong uh, La Perouse. Dahil ngayon lang tayo nagkaroon ng time para puntahan to. Yun, mag-iikot-ikot muna tayo dito habang uh, palubog yung uh, araw. You know. Ito yung ano niya, uh, guide map. Pwede ka palang maligo dyan, oh. Diba? Wow. Nice view. Ganda, diba? So, punta tayo dun sa kabilang side. Daming sasakyan. Ah, the Barracks Tower. Ayan. Grabe, oh. eighteen twenty pa to ginawa. Ah, watchtower pala yan. Kaya kitang-kita mo yung mga padaong dito ng mga mga pirata. Nagpapalipad ng drone, oh. Ano talaga may drone. Yan siya, watchtower.
Bare Island Fortification. Yun, nandito na tayo. Mag-willy, willy, willy. Ooh. Bomba-bomba pa. Putang ina, look, willy nga. Gagi. Putang ina.
At bumalik nga siya pero this time hindi ko na pinalagpas na hindi ko siya makuhanan ng litrato.
Yun oh. Hmm. Sana all. Sana all talaga. Pinagmamasdan yung sunset. Yan. Nakita nyo dyan yung rock formation. Pagbaba mo nyo dito. Solid mga. Solid formation. seven thirty-six na ng gabi. Ito may nagpi-fishing na. Okay. Sobrang linaw ng tubig oh. Yun lang, ganito lang. Makikita nyo dito. Ooh. Dito sinot yung uh, Mission Impossible ni Tom Cruise. Dito sa area na to guys. Ayan, sa tulay na yan, dyan sa yung patakbo ng motor, tapos hanggang dun sa pinakaitaas. So pasyalan pa natin hanggang baba, di ba? Uy, ganda, di ba? Grabe yung bato nito guys, oh. Talagang akala mo ano, akala mo kahoy. No? Solid. Siguro ano to, nang dahil sa alon, naubos, kaka kakahampas ng alon, kakahampas, naging ganyan na siya. Di ba? Ganda eh, no? Ayan. Kapag uh, high tide, ganyan nangyayari. Ganda eh, no? Wala lang tayong ano eh. Wow, ganda naman dito. Wow. Amazing. Lakas ng alon, no?
Dami pa rin nag-aano dyan, oh. Nagpa-picture. Grabe ang kinis ng bato. Ayan oh, kita nyo. Ang kinis, di ba? Ang kinis. Kala mo talaga kahoy. Dahil sa alon yan, kinakain talaga ng alon. Daming talaba guys, oh. Yan. Pwede mo ito buksan eh. Sobrang solid ng rock formation dito guys, oh. Kita nyo naman yan. Ah, nakakapagod nga lang maglakad. Ganyan naman. Wow. <laughs> Balik na tayo dun. So ayun guys, tapos na tayo dito mamasyal. Maraming salamat sa panonood. Ngayon, pauwi na ako. Ah, isang oras yung biyahe ko pa uwi ng bahay.